Ayan, sobrang init dito. Diyan ba sa lugar nyo guys, ano, gaano kainit? Diyos ko dito, sobrang init. Pero mahangin siya. Mahangin. Kahit mainit, mahangin.
Yan, kaya pala, napakabigat pala. 3 kilo 1/4 pala isa.
Ha? Oh.
Ito na pareho lang, magkasing bigat eh. Kaya pala,
Ganyan, ganyan ang tirahan namin. Nakatore kami sa kalsada. <laughs> Patay ang halaman sa init.
bigat.
May buko doon, no? Paakyat natin. Ayan, buko. Papaakyat. Yan, pag may naligaw na tao dito.